So ngayon, mga kasiyo, ay mag-pruning tayo ng saging po, mga kasiyo. So kukuhaan natin ng mga dahon po yung saging. So ganito kami mag-pruning dito, mga kasiyo. Ganito po ang aming pamamaraan. Kaya huwag nyo kaming i-judge, huwag nyo akong i-bash. Kaya tara. So ganito kami magkuha ng dahon ng saging, mga kasiyo, dito sa amin. Ito po ang aming technology. Yan. So ganyan kami magkuha ng dahon ng saging. So dito sa amin, mga kasiyo, ay patira lang kami ng isang dahon ng saging. So ganito ang technology namin dito. Kaya huwag kayong makialam, huwag nyo akong i-bash. Kung i-bash nyo ako, ay kayo nang bahala. So ganyan kami magkuha ng dahon ng saging. Ganyan kami magkuha ng dahon ng saging. So the best to na technology. Isa lang po ang itira na dahon sa saging po, mga kasiyo. So ganyan po ang pamamaraan namin dito. Kaya thank you for watching.